Mm. Okay, oh. Yan guys, uh, chochok mo muna bago mamatay. Yun. Okay, uh, welcome back again to my YouTube channel. Okay, ito may dinala sa atin isang T M X. Uh, ayaw mamatay sa susian at kahit anong susi, pwede siya. Ayan, oh. Ito, ito hindi niya susi ito, no? No. Ayan, oh, kahit anong susi pwede siya. Ayan, oh. Hindi niya tunay na susi ito. Tapos ito yung susi nung isa. Yun, susi ng Euro yan. Ito. Subukan natin dito. Yan. Okay, kahit anong susi pwede. Okay guys, ito nagka-shortage na to guys. Uh, kaya uh, ayaw nang mamatay ito. Uh, dalawa lang yan guys. Uh, kung hindi putol yung ignition, ay uh, yung uh, black and white nito guys. Yung black and white kasi, yan yung kill switch niya. Okay, kung hindi putol yon, uh, shortage na dito yan, dito sa kanyang susian. Kasi kahit anong susi, pumapasok na dito eh. Ito, susi ng Euro to guys. Okay, yung susi daw nito guys, nahulog na. Tapos, uh, iba't ibang susi na. Ito, kamukha nito, iba to. Hindi niya kamukha yan. Eh, hindi ito yung para dito, pero pwede siya. Okay, kahit anong susi. Okay guys. Ngayon kung ayaw nyo mag-troubleshoot, madali lamang po yan guys. Buksan lang natin dito yan. Makikita nyo yung putol niya dito, kung may putol man yan, o shortage na dumidikit. O kaya yung kill switch niya, yung black and white na na wire sa ating susian, yun, baka may may putol or may corrosion. Okay, pero ganyan man, uh, papalitan natin yung kanyang ignition switch. Okay guys, papalitan natin yan. Kakalasin lang natin yung kanyang maskara, tapos yung kanyang headlight. Ah, salamin eh. Sige, buklat. Oh, headlight, ale, ini, alens. Alala mo lang. Ah. Okay guys, ito yung sinasabi ko sa inyo. Ito, yung sa kanya susian, ito yung sa battery, ground, uh, A C C wire, ito. Tapos ito yung sa kanyang kill switch, yung black and white. Ayan. Minsan ito kapag putol yan, or kapag putol ito, yan, ganyan siya, hindi siya namamatay. Yun, no? Buo pa naman, no? Ayan. Siguro yung naging problema nito doon sa kanya susian guys. Okay, kasi kapag ito nakakalas ito, hindi mo mapapatay sa ignition switch. Umaandar siya, hindi mo mapapatay.
Magkakalas na tayo ng ignition switch kasi bumili rin naman yung ignition switch yung may-ari nito. Pinapapalit na niya. Okay. Papalitan na lang ng bago to. Kasi kahit anong susi, pwede siya umaandar siya tapos hindi siya namamatay. Okay guys. Eto, bagos nakalagay naman yung black and white dito. Okay. Subukan natin palitan yung susian. Okay guys. Ayan, baka dito siya nagka-problema yan. Puro corrosion na. Okay guys. Kaya dito may putol, may corrosion, o kaya yung sa papuntang C D I niya, yung black, black and white, yun, baka doon nagka-aberya guys. Pero dahil bumili na rin ng ignition switch yung may-ari, papalitan na siya. Ito. Ito yung ilalagay natin. Ito guys, nalagay ko na. Okay. Ito yung dati. Ayan. Color coding lang yan guys. Ito. Okay, yung red sa battery, uh, pure na black A C C, green ground, tapos black and white kill switch. Okay guys, yan, plug and play lang po yan. Ayan, ito linagay na natin yung black and white, red, ground, A C C wire. Okay, panda rin natin. Ayan. Okay guys, yan, na-under na. Ngayon, papatayin natin. Okay, yun, good na. Isa pa. Isa pa. Yan. Okay, yun, ganun lang po guys. Napakadali lamang po. Okay, naging issue po nito guys, uh, yung kanyang ignition switch. Yun po yung may problema, yung kung sa kanyang kill switch. Okay, kasi kung may problema yung harness papunta sa C D I, yung black and white doon, ganun pa rin kahit magpapalit ka ng susian, ganun pa rin, hindi siya mamamatay. Bali yung naging problema nito, yung kanyang ignition switch guys. Okay, uh, kita nyo naman kanina kinalas natin ito, nakalagay pa, pero hindi siya namamatay. Okay. Uh, may, may tutorial po tayo niyan, yung pong pag-ayos ng uh, kill switch ng T M X. Okay. Yung pong yung nag-jumper tayo, inhanap natin yung putol guys. Okay. Pero ito, madali yan lang yun. Sa ignition switch yung kanyang sira. Okay. Alright. Hanggang dito na lamang sa inyo lahat. Bye-bye.